Yun o. Basta tayo mag-diskarga. Ayun sina sir, nag-receive sa atin. Shout out. Dito tayo sa Carmona. Nagugutom na nga tayo eh. Buti na lang. Eh, ito. Dinaanan tayo ni Buddy dito. PL040. Si Buddy Rick Villegas. Pakainin tayo na ito. Shout out! <laughs> Ayun na. Dumaan siya dito kasi nakita ako eh. Yun oh. Kasi nakita ako ni Buddy rito, mukhang gutom na gutom na. Ayun. Dinaanan ako ni Buddy. Kakain daw kami. Oh. Nagawala ka pa?
No, siyempre.
Putik na.
Kakain tayo.
O tara, kain na.
Kain na.
Ano pa hinihintay? <laughs> Shout out.
Kain natin yan. Hindi ko nga lang nag-go medium yan.
Oh, pwede na yan.
O, tirahin natin na.
Tirahin na yan. Baka tirahin pa na iba yan.
Man. Shout out.
<laughs> Ano na yan?
Oh, shout out.
Shout out mga kadiskarte, mga tropang PLI. Si Buddy Rick Villegas. Ano yan?
Yan, kain tayo.
Veterano ng harbor yan.
Tropa.
Buti marunong ka ng pa-deliver sa ano, no?
Ano sa ano, Food Panda.
Sa... Oh.
Kanina doon sa ano, doon sa kay Ponce, nagpa-deliver naman ako. Ito naman.
Oh. McDo.
<laughs> McDo. Tinatamad kasi ko na nga, alis ka pa ng istasyon bago ano eh.
Oo.
Eh habang nagdi-diskarga, bago ko magdiskarga, nag-order na ako.
Oo. Oo.
O, pagtapos ko magdiskarga, sakto, andyan na yung order.
Kakain na lang, no?
Kain na lang.
Sarap, no? Garalan ko nga yan, paano yung ganyan.
Kasi maganda yung ano rin eh, di ba?
Saka minsan kasi sa kainan, sablay ang lasa, mga ganun-ganun, no? <laughs> Oh, yung pa, no?
Tsaka minsan dugyot eh. <laughs> Nakakainis eh.
Ito, sigurado.
Ah, siguro quality pa.
Mm. Mm. Sarap.
Ang ano nga lang dito minsan, pag natsyempohan mo yung kanin nila na malata.
Kaya! Mm. Okay lang yun.
Pero okay lang naman yun. At least, sigurado ka na ano, no? Kain tayo.
Ito, naisipan mo akong daanan dito. Didilim na yung paningin ko eh.
<laughs> Eh, doon ka pa makakain sa palapala.
<laughs> Gutom. Oo.
Kung hindi man dyan pag-akyat ng ano.
Ay, delikado dyan. Maraming ano dyan. Mag-iingat kayo sa mga diskarte dyan sa Carmona.
Yung pag-akyat.
Oo, dyan sa ibabaw na yun.
Huh?
Dahil magnanakaw dyan.
Yan pa naman iniisip ko, sabi ko, pag may bukas pang kainan dito pag-akyat ng ano, Sinsan, doon ako babanat.
Tuloy. Hmm. Hmm. Pwede, pero...
Eh, naaalala ko nga, sabi ko, si tropa ka ako dito ang ano kay, ano ah, Faustino ah.
Hmm. Hmm.
Madaanan nga at mayaya kumain.
Delikado dyan.
Natin sa SMTA ako. Kami na helper ko, kain kami dyan. Parada kami ganun. Tapos eh, bukas kasi bintana pero nakalakan dyan. Diyan lang kami kumakain sa tabing ganyan, oh. Eh, pagsampa niyang ganun, nahanap yung cellphone. Pagsampa ko naman dyan, madumi na yung ano ko, yung buwan.
Yung puan.
Sabi ko, may nakasampa. Wala man nawala sa gamit ko. Yung siya, nadali cellphone.
Yun lang.
Katabi lang kami ganyan nakain. Mag-live na nga lang tayo, no? Para mas maganda, no?
Yeah.
<laughs>